Hi guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming nakakapanabik na balitang ibabahagi. Ang Filipino actress na si Mara Lopez at ang kanyang asawang si Chandler Booth ay kakatanggap pa lang ng kanilang baby girl, si Lana. Ako ay nasasabik na bungkalin ang kanyang paglalakbay na puno ng kagalakan. Pasok na tayo! Ayon sa ABS-CBN, buong pagmamahal na ibinalita ng mag-asawa ang pagdating ng kanilang anak ngayong araw, September 4, 2025, at 9 oras 5 minuto das Philippine Time. Ito ay tunay na isang full circle na sandali para sa pamilya Lopez. Noong Nobyembre 2024, ikinasal si Mara kay Chandler sa isang matalik, nakamamanghang seremonya sa El Nido, Palawan, habang naglalakad sa aisle na napapalibutan ng pamilya at mga kaibigan. Ang kanyang ina, dating beauty queen at aktres na si Maria Isabel Lopez, ay naroroon sa pagdiriwang at kalaunan ay nag-host ng magandang baby shower para kay Mara sa California habang hinihintay nila ang pagdating ni Lana. Kaya, dumating na si Baby Lana, at habang hindi pa ibinabahagi ang mga detalye tulad ng petsa ng kanyang kapanganakan, timbang, at haba, isang bagay ang sigurado, napapaligiran na siya ng pag-ibig. Ang bagong kabanata na ito ay nagmamarka ng magandang pagbabago para kina Mara at Chandler, mula sa bagong kasal hanggang sa mga unang beses na magulang. Ang paglalakbay ni Mara mula sa engagement noong kalagitnaan ng 2023 hanggang sa kanyang kasal sa Palawan noong huling bahagi ng 2024 at ngayon hanggang sa pagiging ina, ay walang kulang sa mahiwagang. Hindi ako makapaghintay na makita kung ano ang hinaharap para sa munting Lana, at tiyak na manonood kami ng bawat kaibig-ibig na sandali. Kung nasasabik ka rin dito tulad ko, pindutin ang like button na yon at siguraduhin mag-subscribe para sa higit pang mga update tungkol kay Mara at sa kanyang lumalaking pamilya. Huwag kalimutang ihulog ang iyong mga pagbati para kay Lana sa mga komento sa ibaba.